Good morning guys, ayan ang aking mga halaman Ayan, pag umaga, dito ako busy sa aking mga flowering plants Ayan Ayan ang aking mga roses Ayan, ayan yung white Natchi ko oh, sa pagumaga dito ko guys so, to ang daming blacklock, kaya lang ma siya, guys. Wow, tara na. Okay. Ah, na ang roast Guys, direk na. guys, peace Oh my god. garden. Mm -hmm. and the Thank you for watching. My idol. For watching guys.